Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi at andito na naman po tayo sa A M B o AVOY Mix Video Channel. Sa mga bago po dyan, welcome po dito sa ating channel at uh, kung gusto nyo ng mga ganitong video, subscribe lang po kayo at click nyo para lagi kayong updated. Kaya lang ha, medyo madalang po lang tayo makaka-upload ng mga video ngayon. So, meron po akong ipapanood sa inyo. Ito po ay uh, uh, maliit na trivia lamang. Ito ay uh, tungkol sa higanteng mapa ng Pilipinas. So, tingnan po natin dito ngayon sa video ito. I-play po natin kung totoo ngang merong higanteng mapa ng Pilipinas. Alamin po natin. Sama-sama. Panoorin natin. Kamusta po kayo? Dito po tayo ngayon sa A M B, AVOY Mix Video, no? Ngayon, na uh, tutuklasin po natin yung sinasabi nilang uh, higanteng mapa ng Pilipinas na halos apat ang laki sa natural na mapa ng Pilipinas.
Mhm.
So, ito po ang ating uh, tinatawag na Google Earth. Ito po yung ating daigdig. So, dito ilolocate po natin yung uh, higanteng mapa ng Pilipinas. So, para makita po natin, isusum po natin. Siyempre, ano? So, ayan po. Ayan. Kikita nyo na ba? Ito po yung Australia. So, China ito. Nasa pagitan lang ang Pilipinas. So, ito po. Natatabunan po siya ng mga ulap. So, kailangan lang po nating i-zoom in. Zoom in pa po natin hanggang mawala yung ulap. So, ngayon, nakikita na po natin itong uh, ating uh, mapa, no? Yan. Yan po ang Pilipinas. Isentro lang natin ang Luzon, Visayas, at Mindanao. So, yun nga po, may sabi-sabi na may higanteng mapa ng Pilipinas. Hahanapin po natin yan dito sa buong mundo. Kasi nandito lang daw po yan. Pero kung yun ay higante, siguradong madaling makita yon. Lalo't uh, ito'y uh, halos uh, tatlo o apat na ulit na kasinlaki ng natural na mapa ng Pilipinas. So, wala naman tayong nakita. Pero ang sabi, nakalocate lang din daw dito yan. So, kung paano makita, ang sabi, kailangan daw i-twist. At ang twist po ay, uh, ang twist o ang ikot ay paganon. Ano? Kasi kung paganon ay mas lalong mahirap. Mas mali. So, iikot natin paganon para makita natin yung higanteng mapa ng Pilipinas. Sige po ah. Ikutin natin. Op, paganon ang ikot. Iyan po, iyan.
Yan. Kaikot na po. So, yung ating Pilipinas ngayon, nakahilig na. Eto. Nakahilig na siya, no? So, nakikita nyo na ba yung tinatawag na higanteng mapa ng Pilipinas? Oy, nagkakaroon ng ulap. So, yan po. Ito yung Luzon. Ito yung Visayas. Ito yung Palawan. Ito naman ngayon yung Mindanao. Ano? Kita nyo na, no? Sige, i-zoom in ulit natin. Zoom in natin. Yan. Kung mapapansin nyo, kompleto rin po yan. Meron po yang, ito yung Batanes. No? Nagre-representa ng Batanes. Ulitin natin. Visayas, Palawan, at Mindanao. Ano? Higante. Mukha nga siyang mapa ng Pilipinas. Ano? Ayan, no? Medyo natatabunan ng ulap. Ayan. Kita natin, ano. Try nyo sa inyong uh, Google Map o Google Earth. Makikita nyo po talaga. Kasi ito, medyo may mga ulap-ulap. Ano, lalo na pagka nilayo natin yan, hindi na makita. Eh, oh. Ayan, oh. So dito, mabanaag nyo naman, may Luzon, Visayas, at Mindanao. Pero hindi talaga yan ang Pilipinas. Ito, itong Pilipinas, ito talaga. Nagmukha lang talaga siyang uh, coincident po, nagmukha siyang mapa ng Pilipinas. Ito naman po ang Australia. Ito. No? Nagmukha siyang uh, lumutang na Benham Rise. Kontinente ng Benham Rise, ano? Pero Australia po yan. So, kung titingnan natin, zoom out natin ulit. Dito nawala na yung China. Kasi Pacific talaga to eh. Pero sa ganyang orientation, dapat andyan yung China. Lumubog na, lumubog na sila. Nawala na yung China, no? So, may possible kaya na pamunuan nga ng Pilipinas ito. Kasi pag pinamunuan ng Pilipinas itong mga islang ito, para na rin siyang Pilipinas, ano? Pag naging leader na yung Pilipinas, lalo ito yung Sabah, eh. Nakuha yan ng Pilipinas, eh parang Mindanao na yan, parang Pilipinas na rin yan, no? Lalo kung ito ay nag-turnover sa pamumuno ng Pilipinas. Masasabi mo talagang higanteng Pilipinas na yan, ano? No, hindi ba? So ngayon, ibabalik na natin ulit sa dati.
Yeah. Yun. So, yeah, sentro lang natin. Ito kanina yung naging mukhang Palawan ng Pilipinas. Ito na yung Sabah. Yan po. So, nakita na natin kung saan matatagpuan yung higanteng mapa ng Pilipinas. Kakatuwa lang po, no? Pero inulit ko, hindi po talaga yon ang Pilipinas. Nagmukha lang siyang higanteng mapa ng Pilipinas. Nung malay mo, pagdating ng araw, pamunuan nga ng Pilipinas yan. At kung pinamunuan yan at tinurn over sa Pilipinas, ay higanteng mapa ng Pilipinas na siya. Mula sa maliit at lumaki. Ito. Aha. Ikutin natin ulit. Oh, di natin maikot. Maliit, tapos lumaki. Yan po. Yan. So, nakita na natin. Hanggang dito na lang po. At least naipresenta natin sa inyo itong higanteng mapa ng Pilipinas. Look alike. No? Malay mo, balang araw, maging Pilipinas nga talaga siya. So, yun po. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. So, yun po, no? Uh, ganun lang yung video, pero nakakatuwa, no? Kasi, uh, possible kaya yon na maganap yung uh, pamunuan ng Pilipinas yung mga bansang yon, ano? Siguro kung mag-reset, ato, tapos nagkaroon ng gera, mag-reset, ano? Tapos uh, uh, inatasan na mamuno ang Pilipinas, no, sa mga bansang yon, no? Pero ayoko pong magkaroon ng gera, no? Diba? So, um, maganda yung videos, uh, naipresenta naman ng maayos. At uh, uh, higante nga talaga siya, ano? Kamukhang kamukha ng Pilipinas. Medyo konting deformation lang doon sa sa mga mapa, no? At ang nakakatuwa doon yung Benham Rise, ano, lumutang. Tapos yung China na nambubuli doon sa Pilipinas, eh naglaho, nawala. Ano? Kasi nambubuli nga, no? Pero ayaw naman natin na, kasi yung hindi naman lahat yung mga mamamayan nila ay uh, gusto ng gera. At hindi naman lahat ng mamamayan ng China ay uh, gusto yung pamamalakad ng kanilang gobyerno, ano. Uh, lahat naman ayaw ng gera. Meron lang talagang mga namumunong masasama, ano, na uh, mga sakim, kaya ganyan, ano, nangyayari. So hanggang dito na lang po. Antay-antay lang po tayo sa mga video i-upload natin dito. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat.